Ate?
Hmm?
Ito pa?
Oo.
Tapos ano pa?
Bigyan mo ako ng isang lalagyan pa na yung medyo mahaba.
Hello, hello. Time check dito ay five twelve na ng hapon at ito na naman si ako ay magluluto ng pagkain ng aking alagang alaga. At fifteenth day na pala ngayon ng Ramadan. At kamusta-kamusta ang ating araw? Kagabi meron kaming bisita dito at ang best ng aming life. Daming bisita. Ganito talaga pag Ramadan, may pimple si ako. Ayan. Habang naka, nag-upo ako dun sa bangko, nakatulog ako dahil sa sobrang pagod kahapon. Butan ko pang nagluluto yung ating tagaluto at titingnan natin kung ano yung niluto ko. Ito ay ang butat balls. Ayan. Ayan ay sa chicken. Ano to? Katsu. Chicken katsu. At ang marag diyay. Ano yung sa pressure cooker mo? Ang laham. At ito na yung kanyang natapos sa pag ano sa chicken katsu. Natin yung ang kanyang mahiwagang sakan kung anong laman. Ang dami niyang naluto. Ano ito mga naluto mo? Rice. Meron tayo dito. Ano to, butat?
Asan?
Ito?
Red.
A bread na niluto sa oven. At meron tayong chicken. Ayun o. Oh. Hindi makita. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Pag time na ng paglagay doon.
Puntahan ko muna yung aking ginagawa doon. Para matapos ang lahat. Makulimlim na naman, oh. Oo. Makulimlim na naman ang bansang Kuwait. Nakiki ay simpatya yata to sa sitwasyon, ay sa sitwasyon, sa sitwasyon natin sa Pilipinas. Kasi makulimlim. <laughs> Ngayon ay dito tayo sa ating coffee. Titikman natin ang ating coffee. Kailangan natin ng finjal. Finjal ang tawag nito dito. Ito yung ginagamit para sa kape. Titikman natin, bismillah. Pakukuluan pa natin konti. Sarap. Ang ating Arabic coffee. Araw-araw itong ginagawa dahil nauubos nila. At yun na nga. May nirentahan pila silang hayop kahapon. At hindi ko alam kung ano yung tawag. Ilalagay ko dito. At comment down below nga po kung anong tawag sa hayop na ito. Kasi kahapon, dineliver siya ng maaga. Tapos sinabihan kami ng, sinabihan ako ng amo ko na pakainin daw kanyang nani. At ayun na nga. Maaga siyang dinala dito at sinabihan ako ng aking alaga na bibigyan ko ng kiyar. Pero hindi ko alam kung kiyar ba yung kinakain niya or sinabihan niya din ako na paka, lalag, bibigyan ng carrots. So, ayun, binigyan ko ng carrots. Kumain naman siya, alhamdulillah. Kumain siya bago kanyang paglalakbay dito dahil maraming mga bata dito kahapon at or kahapon kagabi or kanilang madaling araw. Dahil nga nagkagirgian ka na naman kami dito at bukas mayroon na naman. At dahil dumating si Ilocanang madaldal, at patikman natin siya ng gawa natin.
Gusto ko may dates. Nasaan yun?
Mayroon dyan sa ano, naghahanap siya ng dates pang partner dito.
Hmm, eh, ang pangit man to. Yung gusto ko yung hindi ganito ah.
Sige na.
Eh, akin na.
Oh.
Masarap daw sa mga chocolate ba? Tapos sabi ng Tilisa.
Oh, mag-ano ka dito.
Saan?
Yan, naka-video tayo yan. Mayroon siyang dalawang dates. Mayroon siyang, ano, Dates na nilagay sa frozen.
Mm-mm.
Frozen dates. Ano masasabi mo?
Masarap siya. Hindi mapait.
Okay na yung ano niya?
<laughs> Mm. Marunong ka na.
Okay na daw. At pwede na nating i-transfer ito. Humingi ng... Agoy! Humingi ng robe yung aming tagaluto. Kuhaan ko muna siya dito. Parang may isa pa yata dito eh. Eh, dalawa pa. Ayun na lang. Ito. Bigyan natin sa kanya. Lutuan ko ng ano, cheese roll ang aking alaga. Di naman siya nagsabi na lutuan, pero lutuan ko naman kasi dami cheese roll sa taladya or sa freezer. Sayang din naman, explore. Nagluluto siya ng sambusa. Tapos na yung kanyang balls. Pahingi isa. Hawakan mo na bago ka humingi. Ay, balik mo pa. Tikman natin. Sarap ka. Yung kanilang main dish ang chicken katsu. At ilalagay na natin sa sakan or katsu curry.
Katsukari.
Pok! Ay, ang video ka doy?
Naglupok na daw.
Naglupok ang akon nga no.
Yung aking ano, ano.
Ang aking chicken
Hindi, pakibalik nito sa freezer din.
cheese roll.
Ayun naman, pag-ibalik.
Tatanggihan ko sana pag magpatrabaho sa dalaw, kaso masipag man si Lisa.
Ayan, sibuyas.
Binawi ng katulong.
Ayan.
<laughs> Binawi ng katulong.
Oh. Yan yung bakit?
Videohan mo ko dahil habang naghakot tayo.
Ayan si Jana. Binuksan.
Binuksan ang sakan, ilagay ang pagkain.
Mainit ba ani ay? Tinanto.
Mainit.
Ano to, day? Ay, chicken saniya. Ito.
Ang chicken chanini.
Kofta kung tawagin.
Ito naman, ano yan?
Ito ay bread with ah, luto sa ano ah.
Breadcrumbs daw.
Anong breadcrumbs?
Luto sa oven.
Ayun pa, butat.
Luto sa oven.
Di patong mo na lang. Butat.
Ito yung bagong menu na ang butak balls.
Butat balls daw. Mm.
Off mo muna, day. Ating hakot. First hakot.
Mm.
Hindi niya alam kung anong gagawin niya.
Tapos buksan yung pintuan. O, yan. Papasok kami dyan.
Andito din ba?
Ayan. Kinu- Ate?
Hmm?
Ito pa?
Oo.
Tapos ano pa?
Bigyan mo ako ng isang lalagyan pa na yung medyo mahaba.